Sakto lang talaga yung sabi mo, ma'am.
Kasi pag maganda yung malay ka, kaysa sa maaga ka tapos naghihintay ka dito.
Saan ka galing na bansa?
Qatar po.
Ah, Qatar. Connecting ka? Direct?
Hindi, direct.
Direct ka?
Binigay ko rin yung ano sa kapatid ko yung number mo eh, para pag-uwi niya sa 26, 27 lang siguro. Sa 26 ang flight niya galing sa Dubai.
Wait lang, sukli.
Thank you.
Sukli mo, ma'am.
Hindi, wag na, wag na.
Thank you, ma'am. Drop pala ni ma'am mga lods dito sa may Welcome Rotunda to, no? Sa may Ballesteros bus. Biyaheng Tuguegarao yata to mga lods. Pagkababa, balik tayo kaagad ng airport mga lods. Kasi ipipick upin na naman natin yung isang pasahero na naghihintay na rin sa atin. Okay na?
Okay na po. Ah, stress malala.
Bakit? <laughs> Hindi gumana SIM card mo?
Ayaw po eh, ni-roam off ko na po pero
Baka hindi nakaregistered yung ano mo.
niregister ko naman po bago ko umalis ng Pilipinas dati. So, hindi ko alam sa kanya. Problema niya.
From Singapore ka, no?
Ah, Malaysia po.
Ah, Malaysia?
Apo.
Oo. Ayaw nga, no? <laughs> Kuala pala yung ano mo, Kuala Lumpur.
Apo.
Cubao ka?
Apo.
Anong bus?
Sa Baliwag, kuya.
Baliwag Transit?
Apo.
113. 2.
Pag ano po, pagbalik namin, pag ano, i-message na lang kita ulit kung ano, kung free ka.
Sige. Sige, mag-message ka na lang.
Apo, pahatid kami ulit dito.
Saan yung uwi? Ah, kapatid mo? Saan ba?
Kapatid ko po, ate ko.
Saan uwi sila?
Diyan lang po sa may ano, saan ba sila? Kalimutan ko na. <laughs> Apo yata, Pasay.
Pasay lang? Ah, magta-taxi na lang yon doon.
Apo, taxi na sila. Bahala sila sa buhay nila.
<laughs> Drop naman ni Mama mga Lods is Baliwag Cubao. Pagka-drop na naman niya ulit, balik na naman tayo sa airport kasi may pipick upin pa tayo. So ang ganda kasi ng oras ng interval nila mga Lods, medyo malayo talaga kaya napipick up natin sila. Saan ka galing na bansa?
Kuwait.
Kuwait?
Mm.
Connecting ka?
Oo, connecting kami Abu Dhabi. Pagod eh.
Pinahirapan ka ng amo mo.
Grabe yung amo ko kuripot.
Kuripot ba?
<laughs> Sabihin mo nang mag-connecting, ay, wag nang connecting. Sabihin na, ako pa yung sabihan na ano, wala daw silang ano, mahal daw, mahal.
Mahal ang ticket.
December kasi ngayon, kaya
Kaya nga.
ayaw nilang ano.
Kaya grabe rin ka-traffic ngayon dito. Niisip ko, pag alas 6 yung ano, baka di natin maabutan. Di hintay ka, magpapagod ka naman. <laughs> Hintay ka naman sa terminal ng oras.
Mahaba.
Alas 6:30.
Okay na yun, ma'am.
Ah, okay.
6:30, 7:20, ka 8:30.
Okay.
Palupay.
Ah, okay.
Okay na, at least nandito ka na.
Ano na ako? Maghintay na lang ako eh.
Oo. Kuha ka muna ticket doon bago natin ibaba yung gamit mo.